Kabanata 1311. Yumuko si Bradley at sinabi pagkatapos mag-isip ng ilang sandali, tulad ng inaasahan, napakamaalalahanin ng ninong. Gusto ko lang matapos ang lahat ng mga bagay sa isang pagbaril ng hindi isinasaalang-alang ang mga malubhang kahihinatnan na maaaring mangyari sa bagay na ito. Ninong, huwag kang mag-alala. Ngayon na alam natin na ang chief instructor ay nasa Buckwood, tiyak na magpapatuloy ako ng may pag-iingat. Ang pang-apat na Master Yates ay walang pakialam, tandaan, kahit na malakas tayo, tayo ay mga dayuhan pa rin pagkatapos ng lahat. Alalahanin na huwag maging masyadong masalimuot kapag gumagawa ng mga bagay. Magtrabaho ng higit pa at hindi gaanong makipag-usap. Pagkatapos ay yumuko si Bradley at umalis, wala siyang problema sa pagiging maingat ng ikaapat na Master Yates. Ang malaking shot na ito, sa maraming taon na sa larangan ng digmaan, palaging maingat kahit na nakikipaglaban sa isang maliit na kaaway o pagharap sa isang menor de edad na problema. Matapos umalis si Bradley, isang lalaking mukhang payat ang dahan-daang lumakad palabas sa anino mula sa likuran ng bulwagan. Ang unang hari ng armas, si Evander. Bulong ni Evander sa ngayon, ikaapat na Master Yates, narinig ko ang chief instructor. Sinasabing ang apat na Diyos ng digmaan na kasama niya ay mga Panginoon. Gusto kong pumunta at subukan ito. Sumulyap sa kanya ang ikaapat na Master Yates at sinabi, hindi pa lumala ang mga bagay. Bukod dito, tayo, ang mga dayuhang puwersa, ay hindi maaaring magpalakas sa kanila. Kahit na nais mong gawin ito, pagkatapos baguhin ang lugar, hindi dito. Sa teritoryo ng Chief Instructor, madali pa rin tayong mapatay ng mga ito, naiintindihan mo ba? Tila, ang ikaapat na Master Yates ay labis na may takot sa Chief Instructor. Sa labas ng tahanan ng pamilyang Yates, tahimik na naghihintay si Phil Yates. Lumapit siya at sinabi pagkatapos lumabas si Bradley, "Brother Bradley, ang apat na hari ng armas ba ay ipinadala ng ikaapat na lolo sa oras na ito?" Walang pakialam na sumagot si Bradley, tatlo lang. Di nagtagal, nakita ni Phil Yates ang tatlong hari ng armas na lumalabas. Sa sandaling ito, ang kanyang mga mata ay lumiwanag, at isang bakas ng kaguluhan na sumabog sa kailaliman ng kanyang mga mata. Sa kanyang opinyon, ang alinman sa tatlo ay maaaring malutas ang problema. Dahil ipinadala ng ikaapat na lolo ang tatlong hari ng armas, tiyak na nasa bag ito sa oras na ito. Hayaan si Harvey York, isang konsultant. Kahit para sa Sky Corporation at si Prince York, si Phil ay tiwala na maaari silang masira. Mula ngayon, hindi na kailangan ng isang tao na may apelyido na York upang mamuno sa Buckwood. Kami, ang Yates family, ay kukuha sa lugar na ito sa hinaharap.
Isang ngiti ang lumitaw sa mukha ni Phil. Kung makakapasok siya sa merkado ng Buckwood, kung gayon ang posisyon ng prinsipe ng pamilyang Yates mula sa Amerika ay walang alinlangan na pag-aari na niya. Di nagtagal, dumating sina Phil at Bradley sa Buckwood Hotel upang mag-check-in at lumitaw sa harap ng mga mata ng mga tao. Ang bawat tao na mula sa pamilyang Jean mula sa Mordo ay agad na dumating upang batiin siya. Young Master Yates, Young Master Bradley, pareho kayong lumabas. Hindi mo alam, ang kasalukuyang sitwasyon sa Buckwood ay komplikado. Si Harvey, ang brat na iyon, ay umasa sa kanyang katayuan bilang isang konsultant at nakikipagtulungan sa kay Prince York. Kami ang mga tagalabas ay walang silid upang mabuhay. Ngunit dahil narito kayo, pareho na silang patay. Si Todd Jean ay nagluluksa sa emosyon sa ngayon. Siya ang nagpataga sa pagkakakilanlan ni Harvey sa pamilyang Yates mula sa Amerika dati. Kahit siya ay pinalamutian ng kwento upang sabihin ang ilang mga bagay tungkol sa nakaraan. Ngumiti si Phil nang marinig ang mga salita at sinabi ng walang pakialam, ito ay kawili-wili. Kung ang konsultant na ito, si Harvey, ay basura lamang, paano siya may karapatang hayaang mabigo ang pamilyang Yates mula sa Amerika? Ngayon, ang laro ay naging mas masaya. Malamig na sinabi ni Bradley, kung maglakas loob siya na saktan ang pamilyang Yates mula sa Amerika, tiyak na naghahanap ito ng kamatayan. Tila, ang dalawang iyon ay handa na gumawa ng isang pagkilos. Mga ginoo, nagtataka ako kung paano mo pinaplanong magpatuloy sa susunod. Ngumiti si Todd at nagtanong. Narito siya upang maghasik ng pagtatalo ngayon, kung maaari niyang hayaan ang pamilyang Yates mula sa Amerika na nasa harap, bakit hindi siya maaaring magpanggap na walang magawa at malungkot? Ngumiti si Phil Yates at sinabi, narinig ko na ang mga Naiswells, ang unang klase na pamilya sa Buckwood, ay palaging nasa gilid ng Sky Corporation at ni Harvey York. Ang yelo na si Miss Naiswell ay may kaunting relasyon kay Harvey. Bakit hindi natin direktang harapin ang mga ito? Paano ang tungkol sa pagpunta sa mga Naiswells muna? Tumango si Bradley at sinabi, okay. Bagaman si Bradley ang lumabas upang maisagawa ang mga plano sa oras na ito, dahil nasa tabi niya si Phil, natural niyang naintindihan ang kanyang posisyon. Si Phil ay isa sa mga kandidato para sa posisyon ng prinsipe ng pamilyang Yates. Si Phil ay may mataas na posibilidad na maging prinsipe nitong kasalukuyang henerasyon.
Upang ilagay ito ng blanko, siya, si Bradley, ay isang lingkod lamang ng pamilyang Yates. Ito lamang na siya ay isang mataas na ranggo na lingkod. Sa makatuwid, hangga't hindi manggulo si Phil, tiyak na susundin ni Bradley ang kanyang pag-uugali para sa mga bagay na walang kabuluhan. Sa Naiswells, sa sandaling ito, ang mataas na pamamahala ng mga Naiswells ay nagtipon. Dahil sa iba't ibang mga pagbabago sa Buckwood, ang Naiswells na sa una ay hawak lamang ang anti-gang negosyo ay unti-unting lumawak sa ibang mga negosyo. Ang mga natamo sa loob lamang ng ilang buwan ay higit pa sa mga nakaraang dekada. Ang kasalukuyang Naiswells, ang kanilang mga ari-arian ay papalapit na sa bilyong-bilyon, at ang kanilang kapangyarihan ay lumawak ng marami. Kung patuloy itong umunlad sa bilis na ito, ang Naiswells ay malapit ng maging isang top-tier na pamilya. Gayunpaman, napakahusay na alam ni Shane Naiswell na ang isa sa mga pinakamalaking kadahilanan na maaaring umunlad ng maayos ang mga Naiswells ay tumayo sila kasama ang tamang koponan. Kung hindi man, sila ay magiging katulad ng mga pamilyang unang klase tulad ng pamilyang Cloud, ang pamilyang Silva, ang pamilyang Robbins, ang pamilyang Surrey, na naitala sa kasaysayan. Samantala, si Shane ay nakaupo sa itaas na posisyon, at habang tumitingin sa ledger sa kanyang kamay, bumulong siya, "Rosalie, nakita mo ba si Harvey kamakailan? Hindi ba kayong dalawa ay mabubuting kaibigan?" Ilang sandali ay natigilan si Rosalie Naiswell. Pagkatapos ay bahagyang inalag niya ang kanyang ulo. Hindi ito nais na makita si Harvey, ngunit sa tuwing pupunta siya upang makita si Harvey ng maraming beses, natagpuan niya na sina Harvey at Mandy Zimmer ay magkasama at tumatawa. Sa sitwasyong ito, paano siya lalabas sa kanila, ang isang taong tulad ni Rosalie na may malakas na pagpapahalaga sa sarili? Paanong hindi maintindihan ni Shane ang mga iniisip ng mahalagang apo na ito? Sa sandaling ito, siya ay nagbuntong hininga at sinabi, ngayon na alam ng lahat na si Harvey ay si Consultant York. Maraming kababaihan ang susunod sa kanya mula ngayon. Kung hindi ka magmamadali, natatakot ako na hindi ka na makakakuha ng kanyang pangalawang asawa sa hinaharap. Lolo, kung magsasalita ka ng higit na walang kaparirikan, magagalit ako. Namula ang mukha ni Rosalie, ngunit mabilis siyang bumalik sa kanyang malamig na hitsura. Ngumiti si Shane at napabuntong hininga pagkatapos ng ilang sandali. Ang kanyang apo ay payat na balat. Malinaw na hindi siya maaaring umasa sa kanya. Tila kailangan niyang subukan ng walang kabuluhan. Kung magtagumpay siya, ang mga Naiswells ay maituturing na matagumpay. Ang lahat ng mga uri ng pag-iisip ay lumitaw sa isip ni Shane, at ang mga tao ng Naiswell sa ilalim niya ay tahimik.
Bagaman hindi alam ng mga taong iyon ang tunay na pagkakakilanlan ni Harvey, ang pagiging isang consultant ay talagang karapat-dapat para sa kanila na mag-phone sa kanya. Lamang kapag ang lahat ay nasa malalim na mga saloobin, biglang may tumunog, bang! Basagin. Sa pamamagitan ng isang malakas na ingay, ang pintuan ng mga Naiswells ay sinipa ng pabukas. Maya-maya, isang pangkat ng mga tao ang dahan-daang lumakad. Si Shane at ang iba pa ay walang malay na tumingin sa kanila, hindi niya alam ang taong nangunguna sa harap, ngunit alam niya ang ilan sa mga nasa likuran. Lahat sila ay mula sa pamilyang Yates sa Buckwood. Ang paghusga mula sa saloobin ng pangkat ng mga tao mula sa pamilyang Yates, 80% ng mga ito ay mula sa pamilyang Yates mula sa Amerika. Di nagtagal, ang isang banayad na binata ay lumakad ng dahan-dahan, at isang tao na puno ng kabangisan ang sumunod sa tabi niya. Bilang karagdagan, mayroong tatlong makapangyarihang nilalang na may magkakaibang mga pagpapakita sa likod ng dalawang taong iyon. Si Bon ay nagsuot lamang ng shorts, at ang karamihan sa kanyang katawan ay nakabalot sa mga bendahe. Malakas ang ekspresyon niya, si Floyd ay nagsuot ng isang balabal, at may ilang mga bola ng bakal sa kanyang kamay. Paminsan-minsan siya itong pinaikot sa kanyang mga palad, nagpakita ng isang ngiti. Panghuli, si Lennox, na patuloy na nakahawak ang kanang kamay sa sword sa kanyang baywang na parabang ang sword na ito ay maaaring mawala sa lagayan nito anumang oras. Ang sinumang may mga mata ay maaaring makita na ang tatlong taong iyon ay tiyak na hindi lamang sa anumang mga ordinaryong tao. Ang ganitong uri ng aura ay tiyak na magapi ang mga Naiswells. Sa sandaling ito, may isang tao mula sa pamilyang Yates mula sa Amerika ang nagsalita sa isang malalim na tinig, "Shane Naiswell, hayaan mo akong ipakilala sa iyo. Ito ang Young Master Phil Yates, isang kandidato para sa prinsipe ng pamilyang Yates mula sa Amerika. At ito ang pinagtibay na anak ng Fourth Master Yates, si Sir Bradley." Ano? Kahit na ang mahinahon at nakakarelax na si Shane Naiswell ay bahagyang nabigla sa sandaling matapos marinig ang mga pagkakakilanlan ng dalawang taong iyon. Ang kanyang kutis ay naging kakilakilabot, ang dalawang taong iyon ay wala, ngunit ang nasa likuran nila, ang ikaapat na Master Yates, ay makasalanan. Ang taong iyon ay ang tanging pangunahing general ng Chino ng American military. Siya ang hari sa gitna ng King of Arms sa Cobra Squad. Sinasabing siya ay itinuturing din na alamat sa Euro-American battlefield. Ang taong ito ay nagsasanay sa pag-iisa ng higit sa 10 taon, ngunit hindi niya inaasahan na lilito ang kanyang mga inapo ngayon. Nagmamadali si Shane at sinabi, ang ikaapat na Master Yates ay palaging mabuti.
Nakarating na siya sa Buckwood. Ngumiti ng walang pakialam si Phil, salamat sa Sky Corporation at kay Consultant York, sa wakas ay lumabas na si ikaapat na lolo hindi pa nagtagal. Nagsasanay na siya ngayon sa tahanan ng pamilyang Yates sa Buckwood. Ano? Ang ikaapat na Master Yates ay nasa Buckwood. Nanginginig si Shane sa ngayon, ang ikaapat na Master Yates ay dumating ng personal. Susunod, isang malaking bagay ang mangyayari sa Buckwood. Oo, tama, nabanggit ng aking ninong ang tungkol sa dalawang bagay. Una, hindi na kailangan ng Sky Corporation na umiral. Pangalawa, dapat mamatay si Harvey. Nagsalita si Bradley sa oras na ito. Bagaman nagpakita siya ng isang ngiti, nagbigay ito ng isang madilim na pakiramdam. Samantala, lumakad si Phil sa harap ni Rosalina Iswell at tiningnan siya ng mabuti ng walang prinsipyong mga mata sa isang sandali. Pagkatapos ay ngumiti siya at sinabi, "Hindi masama. Hindi naman masama. Matagal ko nang narinig na si Miss Rosalie ay isang kagandahang tulad ng engkanto. Sa katunayan, nakikita ko ngayon, na totoo. Bibigyan kita ng isang pagkakataon ngayon. Maging pangalawang asawa ko, tama." Sa sandaling ito, nagsalita si Phil sa isang tiyak na tono. Para bang ang kanyang asawa ay isang kataas-taasang karangalan. Gayunpaman, normal din ito. Ang pamilyang Yates mula sa Amerika ay napakalakas sa Texas. Kung kinagiliwan nila ang sinumang babae, ang kabilang partido ay mag-aalok lamang ng kanilang sarili ng kaunti bilang isang pangungusap mula sa pamilyang Yates. Kahit na ito ay anak na babae mula sa isang malaking pamilya o ginang mula sa malalaking negosyo, sa kanila, wala lang sila. Sa makatuwid, natural na ginawa ni Phil ang pareho pagdating niya sa Buckwood. Gayunpaman, nagbago ang mukha ni Rosalie nang marinig niya ang mga sinabi ni Phil. Ito ang unang pagkakataon na nakilala niya ang isang taong nang ahas na makipag-usap sa kanya ng ganito. Pagkatapos ay nakita niya ang kanyang pinsan na si Matt na Iswell, biglang tumayo bago siya makapagsalita at ngumisi, magmadali at humingi ng tawad. Sino ka sa palagay mo? Gaano ka katapang na magsabi ng mga bagay na iyon patungo sa mga Naiswells? Hindi mo ba alam na si Miss Rosalie ang tagapagmana ng Naiswells? Kung maglakas loob ka namang insulto sa kanya, natatakot ako na hindi mo alam kung paano ka mamamatay mamaya. Paano maiintindihan ng mga ordinaryong miyembro ng Naiswells kung ano talaga ang kinatawan ng pamilyang Yates mula sa Amerika? Alam lamang nila na malapit na ang mga Naiswells na maging isang top tier na pamilya, at hindi sila natatakot sa kahit sino. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay. Please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Pilipino Novel. Maraming salamat po.
Nabigla si Shane na Iswell matapos marinig si Matt na Iswell ang kanyang mga salita. Nais niyang pigilan siya, ngunit huli na, paano malalaman ng mga bata kung ano ang kinakatawan ng pamilyang Yates mula sa Amerika? Bakit? Hindi ka ba kumbinsido? Maniwala ka man o hindi, isang hiling ko lang sa mga security guard na talunin ka. Sabi ni Matt na may isang pagngisi. Sampal. Samantala, humakbang si Bon at sinampal siya ng walang tiyaga. Ah! Marahas na nabaluktot ang ulo ni Matt, na pinilipit ang 360 degree sa isang kakaibang postura. Agad na lumuhad ang kanyang figure sa lupa, na may dugo na dumadaloy sa buong mukha niya. Patay na siya. Si Bon, ang pangalawang hari ng armas, ay sinampal lamang si Matt sa ulo at agad na namatay siya. Biglang naging patay na katahimikan sa gitna ng karamihan. Lahat ng tao sa Naiswells ay nagulat. Hindi nila inisip na may manggahas na lumapit sa mga Naiswells upang gumawa ng pagpatay. Sino ka? Gaano ka katapang pumatay sa aking anak? Hinihiling mo ito. Ang ama ni Matt na si Lawrence Naiswell, ay tumayo habang siya ay sumigaw. Kasabay nito, kinuha niya ang kanyang cellphone at malapit nang mag-dial ng isang numero. Pagkatapos ay sumuntok si Floyd sa hangin, at pagkatapos ay ang kanyang limang daliri ay nahuli ang cellphone. Nagkaroon ng isang alon ng hindi nakikita na pabago-bago sa hangin, tulad ng dalawang malakas na alon ng hangin na pinipiga pabalik-balik. Ah! Namula ang mukha ni Lawrence. Siya ay sumuka sa bibig ng isang subo ng dugo pagkatapos ng isang mahabang, at puno ng mga piraso ng panloob na mga organ. Agad siyang lumuhad sa lupa at namatay sa lugar. Ang karate mula sa Island Nation. Samantala, ang mga tao ng Naiswells ay natigilan, ang mga miyembro ng Naiswells na kumilos ng buong pagmamalaki ngayon ay nanginginig sa sandaling ito. Ito ay kakilakilabot. Ito ay masyadong nakakatakot. Maging ang mga tao ng pamilyang Yates mula sa Buckwood na sumunod sa likuran ni Phil Yates at iba pa ay natakot dahil sa kanya at ni Bradley na estilo ng paggawa ng mga bagay. Ang dalawang iyon ay hindi nagbabalak na makipag-usap sa iba. Ginamit lang nila ang kanilang kapangyarihan upang sugpuin sila. Ito ang estilo ng ikaapat na Master Yates. Ito rin ang tunay na estilo ng pamilyang Yates mula sa Amerika. Matapos tanggalin ang kanilang mga pekeng maskara ng pagkasibil, sa ilalim ng trono ng pamilyang ito, natatakpan ito ng isang bundok ng mga bangkay at dugo. Ito ang maalamat na tatlong hari ng armas sa ilalim ng utos ng ikaapat na Master Yates, si Bon, Floyd, at ito, dapat na si Lennox. Sumiklab si Shane sa malamig na pawis sa buong katawan. Mas alam niya ang tungkol sa mundong ito, mas alam niya ang mga kahinaan ng mga Naiswells.
Isang pamilyang first class tulad ng Naiswells, maging ang piraso ng basura ay mawawala sa anumang oras habang nakaharap sa ganitong uri ng pag-iral. Sa palagay ko kailangan nating gawin ito sa mahirap na paraan. Humakbang si Phil, inabot ang kanyang kanang kamay, at hinawakan ang mukha ni Rosalie Naiswell sa isang kilos ng pagmamahal. Isang galit na ekspresyon ang sumalampak sa malamig na mukha ni Rosalie. Lihim niyang hinatak ang kanyang mga ngipin. Kung ang taong ito ay nang-ahas na manggulo, mas gugustuhin pa niyang mamatay kaysa sundin ang kanyang mga salita. Nang makita ang determinadong ekspresyon ni Rosalie, ngumiti si Phil nang walang pag-aalala at sinabi, "Babae, huwag kang mag-alala. Ayaw kong gumamit ng lakas. Ipinapangako ko sa iyo na malapit ka ng lumuhod sa lupa at humiling sa akin na matulog ka." Hahaha, tumungala si Phil sa langit at tumawa ng ligaw. Mayabang, mapagmataas, at walang prinsipyo. Nakikita siya sa postura na ito, walang nang-ahas na sabihin ang isang salita. Ang pangkat na ito ng mga lalaki ay hindi isang tao na maaaring ma-provoke ng mga Naiswells. Kung nang-ahas silang pukawin ang mga ito, ito ay pagpapakamatay. Halika at maghatid ng ilang tsaa sa ilang mga kilalang bisita. Pinilit ni Shane ang kanyang sarili at inutusan sa isang malalim na tinig. Di nagtagal, may dumating na tsaa, ngunit ang parehong mga kamay ng taong nagdadala ng mga teacup ay nanginginig ng walang tigil. Gayunpaman, sinampal ni Phil ang taong naghahatid ng tsaa sa mukha, pagkatapos ay itinuro niya kay Rosalie at sinabi ng may ngiti, "Hayaan siyang manatili at maglingkod sa akin. Tulad ng para sa iba, umalis na kayo rito." Kabanata 1315. Ang lahat ng mga Naiswells ay nanginig matapos marinig ang mga salitang iyon. Ang kutis ni Shane Naiswell ay lalong lumala. Ayaw ni Phil Yates na si Rosalie Naiswell lamang ang maglingkod sa kanya. Nais niyang magkaroon ng lahat si Rosalie sa kanyang sarili. Sapat na, tiyak na gagawin niya si Rosalie na kusang matutulog sa kanya kasama ang kanyang estilo ng paggawa ng mga bagay. Maraming mga katulad na pamamaraan. Halimbawa, kung ayaw niyang matulog sa kanya ng kusang loob, babantaan niyang patayin ang lahat ng mga Naiswells. Huminga ng malalim si Shane at mabilis na sinabi, "Young Master Yates, ang aking apo ay wala sa kalooban at walang alam. Hindi sa palagay ko nararapat para sa kanya na manatili dito upang maghatid sa iyo ng tsaa. Bakit hindi ako mag-aayos ng ilang mga kilalang tao o modelo para sa iyo ngayon?"
Hangga't sila ang tipo na gusto mo, mayroon akong lahat. Paano naman yan? Ang pangkat ng mga tao mula sa Naiswells ay patuloy na tumango sa kanilang mga ulo. Oo, oo, oo. Kahit anong babaeng gusto mo, makukuha natin ito. Tumingin si Phil kay Rosalie, ngumiti, at sinabing, "Wala akong interes sa mga nasirang mga kababaihan. Gusto ko lang siya." Hindi, tiyak na hindi mo magagawa. Palitan siya ng ibang tao mangyaring, Young Master Yates. Bagaman ang isang tao mula sa Naiswells ay nanginginig sa takot, nagsasalita pa rin siya. Ang reputasyon ni Rosalie sa Naiswells ay napakataas. Ang buong Naiswells ay sumusuporta din sa kanya. Sa makatuwid, kahit na sa kasong ito, nais pa rin ng mga taong iyon na protektahan si Rosalie. Sampal. Si Bradley, na nasa likuran ni Phil, ay humakbang at sinampal ang taong nagsalita sa mukha. Hiningi mo ito. Nais ng batang master na ang babaeng ito ay maglingkod sa kanya. Binibigyan kanya ng isang pagkakataon. Itigil ang pagiging walang pasubali. Ang lahat sa Naiswells ay nanginginig. Sa susunod na sandali, ang lahat ng mga security guard ay sumugod nang makita nila si Shane na kumakaway sa kanyang kamay. Kung ito ay ibang mga tao, ang mga security guard na iyon ay maaaring hindi nais na i-save ang mga ito, ngunit si Rosalie ay palaging napakabait sa kanila. Kailangang iligtas siya. Clank! Si Lennox, na matagal nang tumahimik at ang mahabang sword sa kanyang baywang ay bahagyang sumabog. Swordsmanship ng Island Nation. Ang sword ay lumusot, at isang linya ang nabasag agad na lumitaw sa lupa. Ang pangkat ng mga security guard ay naputol ang kanilang mga baywang. Ang itaas na katawan at ang mas mababang katawan ay pinaghiwalay. Lahat hindi sila namatay agad, at sila ay umiyak sa lupa. Ang mga security guard ay biglang naging tamad sa lugar. Ang bawat tao sa Naiswells ay nakaramdam ng pagkamanhid at nanginginig habang pinapanood ang eksenang ito. Bagaman mayaman sila, ang kanilang mga pamilya ay mga ordinaryong tao. Gayunpaman, ang mga taong dinala ni Bradley dito ay ang King of Arms, na pumapatay ng marami sa larangan ng digmaan. Paano nga ba sila mapigilan ng mga ordinaryong tao? Ngumiti si Bradley at sinabi, "Kayong mga Naiswells, kapag iginiit pa rin na pigilan kami, hindi ko maiisip ang mangyayari. Gayunpaman kung ang mga Naiswells ay nawasak, huwag sisihin sa amin, ang pamilyang Yates mula sa Amerika." Naglakad si Phil sa harap ni Rosalie. Malumanay niyang itinaas ang kanyang baba at sinabi ng may ngiti, "Miss Rosalie, handa ka bang manatili at maglingkod sa akin?"
Mas mabuti kang mag-isip, sa tuwing tumanggi ka, mawawalan ng isang tao ang mga Naiswells. Sa sitwasyong ito, maaari mo pa ring tanggihan ako ng 10 beses, at pagkatapos nito ang magiging wakas para sa mga Naiswells. Nagpakita si Phil ng isang walang awa ng ngiti matapos niyang magsalita. Palagi niyang pinapayagan ang mga kababaihan na gawin ito ng kusang loob. Kung hindi sila handa, pagkatapos ay makakahanap si Phil ng isang paraan upang gawin silang ganito. Sa huli, walang pagpipilian si Rosalie. Ang mga luha ng kahihiyan ay dumaloy sa kanyang mukha, at siya lamang ay bahagyang tumango sa kasunduan. Kailangan ko itong sabihin. Handa ka bang manatili at maglingkod sa akin? Nagpakita si Phil ng isang masamang ekspresyon. Handa ako. Halos masira ni Rosalie ang kanyang mga ngipin habang hinahawakan niya ang kanyang mga ngipin habang sinasabi ito, ngunit kailangan niyang. Hahaha. Hinaplos ni Phil ang mukha ni Rosalie at pagkatapos ay dinayla ang kanyang mga daliri. Sobrang mabango, dahil mahaba ang gabi at ayaw kong matulog. Masisiyahan ako kay Miss Rosalie. Tulad ng para sa inyo, nais niyo bang maging isang manunood, o nais niyong lumabas?